Okay, sa video natin ngayon, meron tayong babaklasan dito na panggilid ng Keeway Icon. O, ito pong Keeway Icon ay bubuksan natin yung panggilid kasi ang gusto po nung may-ari ay makita niya yung mga part na binabaklas dyan kung siya ay magdi-DIY na paglilinis. So ito, hindi pa naman masyado itong linisin, sabi niya kasi bago pa to. Bagong linis pa lang, pero ang gusto niya ay ipakita natin sa kanya yung procedure para makita niya yung mga dapat gawin.
Ano model?
Okay, start na tayo. Tanggalin naman natin ang mga bolt.
Ano sabi kasi niya? Nakausap ko.
Hindi, papakinggan pa kasi yun eh.
Iano ko pa, iano ko no. Kasi ang sabi lang naman sa akin, kung marunong naman daw mag ano, kumbaga, gawin daw maintenance.
Yun kasi di ako masyado nag-aaral kasi ibang FI kasi pag mga FI di ako masyado. Pero napalinisan mo na to.
Oo. Nakapalinis ako na ng ano yun eh, na ano bang petsa yun. Oo. Pero lagpas na mga ilang buwan din mahigit. Kasi ilang biyahe, nakailang bayad ako nun bago pa magano yan eh. Malinis ang gilid yan eh. Pangalawa pa lang yan. Buksan niya. Pangalawa. Baka may tubig nga yan kasi napalaban din yan eh.
Ito tinanggal pa ba nila to? O hindi na? Ito na saan ba ito tinanggal?
Kasama. No, kasi, ano yun, nandiyan yan oh. Kumbaga nakaharang, hindi mo mahihila.
Hanggang dito? Ah, dito lang siya.
Yan. Yan. Yan lang, yan parte. Pero yung iba ko hindi na.
Ah, hindi na yun, hindi na.
Kumuha sila ng ano eh, maintenance siya. Tinanong lang kung ano daw. Sabi, tanong mo kung may idea siya. Sabi ko, sige, tatanong ko yan kung may idea siya sa ano. Eh, meron may, ha?
Trabaho mo pa yan? Trabaho mo?
Eh, ano, sa trabaho?
Oo.
Hindi. Ah, kababata ko yung pamangkin niya. Kababata ko. Akala ko ano, design lang pala yan. Takip lang pala. Kababata ko, yung motor niya, PCX siya. Yung sa tito niya, Click, ano, NMAX. Sa tito niya, NMAX.
Ang model eh.
O, diba? Kasama siya, ano?
Okay, dito sa may bell, gagamit lang po tayo ng 17 mm na socket at saka impact wrench.
Yan.
Nandun yung bola.
Okay, dito naman sa side ng pulley, gagamit tayo ng 22 mm na socket wrench.
Ayan, na yan. Parang ano, no?
Ano?
Dry face.
Oh, yan, may washer. Yung washer magkaiba naman.
Bait sa iba, baliktad na yung kabit ng ano, yan yung ganyan.
Okay, ito po yung parts dito.
Sa loob. Yung itim.
Ito.
Itong ratchet at saka itong mayroon pa siyang washer.
Hindi, yung itim na yun, nasa loob.
Ano nangyari yun?
Oo eh.
Okay, matatanggal na natin itong belt at saka itong bell niya.
Ayan.
At yung centrifugal clutch.
Yan yung preno.
Hindi, ito yung ano, bell.
Akala ko preno. Sa yung preno? Ay, ayun. Sa gulong yung preno.
So medyo malinis pa nga ito. Tama sabi niya na hindi pa ito masyadong marumi. So pinakita lang natin sa kanya yung actual na mga binabaklas.
Ay, na yung linisan. Okay.
Ito ng bola, wala naman siyang washer na dito. Yun lang ang washer. Oh. Ito lang.
Ah, yung sa iba talaga.
Sa ano kasi may washer pa dito sa ilalim. Sa Mio wala.
Okay, dito sa dulo wala po siyang washer.
Okay naman yung oil seal, wala naman tagas.
Sa iba po kasi yung motor meron dyan washer.
Okay naman, no?
Bushing.
Ito naman yung bushing niya.
Ang bushing kahit naman baliktad dyan, walang kaso. Ito na yung bola.
Pakita mo yan, yung ano.
Okay, nandito na po yung mga flyball at saka yung backplate.
Okay pa yan yung bola ko.
Tsaka yung slider piece, yan lang po lang laman nito.
Ah, ganun ba yan?
So sa mga scooter, halos pare-pares lang naman ng mga parts nito.
Slider piece.
Hindi naman sila nagkakaiba-iba.
Right piece.
Minsan may kunting pagkakaiba lang sa ano, pero magkakawig po yan.
Slider piece. Bola mo.
Edit mo na lang, no?
So ito pagka mayroon ng kanto, yan, ito yung mga pinapalitan na rin to. Kasi nagkukus siya ng dragging.
Hugasan lang natin itong ito, yun, kahit hindi na yan.
Ito naman yung para sa ano, starter gear. Ayan. Para pag nag-start tayo, ito yung nagpapagana niyan.
Kaya lalagyan niya sa
Okay, nandito na yung mga parts natin na kahit pa paano nilinisan pa rin natin. So ito, di na natin ito binaklas kasi nilagyan na lang natin ng grasa.
Tapos ito, no, nilinisan na rin natin. Tapos nilagyan natin ng konting-konting grasa yung loob para smooth yung ikot niya. Okay, so assemble na natin. Ganito lang po yung paglalagay. Makita nyo na. Kung ganito yung modelo ng motor nyo, ay may idea na kayo kung paano magbaklas ng panggilid ng Keeway Icon. Okay, panoorin nyo lang mga sir. Madali lang naman to.
Oh, pag nirip mo, umaakyat yan. Hindi na ito mahuhulog kasi pag nag-start lang, saka man.
Ngayon pala ito.
Nirip mo yan, aakyat yung belt sa taas.
Malalaglag po. Okay, okay, goods.
Okay, nilagay na po mga kaibigan, sinintro dawil.
Limang pa na ito.
Hindi, hindi.
Okay na. Pause na, pause.
Oh, pause na.